Yan, mga idol, nagsisilid kami ng lukad sa sako. Ito yung mga nilukad namin. Yan, oh. Hmm. Yan mga idol, yung aking mga kapatid na yan. Yan, kapatid ko rin yan. Pati yan, pati yun. Yan, nagtataklob ng uling, yung inuling kanina. Yan, ako naman ay nagsisilid ng lukad. Yan. Yan mga idol. Ganito ang buhay namin dito sa Quezon. Lukad ang aming kinabubuhay, mga idol. Tingnan mo naman ang kuko ko. Yan mga idol, tingnan mo ang kuko ko. Yan. Ang ganda oh. Hmm. Ganda ng aking kuko. Ayan oh. Yan, magaan na. Magaan na mga idol oh. Yan. Pawisan pawisan na. Yan oh, namaga na pati. <laughs> Natapos din kami maglukad mga idol. Ayan. Natapos na idol.